Uy! Napakalaki, pre.
Kaya yan.
Yon! Another day, another toman episode mga kuys. Pumupukol na yung mga kasama natin doon. Hindi nakasurvive yung mga toman natin last time. Mababash na ako na ito. Kaya, nagdala na, pinagdala na tayo nila Kuys J B at Kuys Timothy ng mas malaking container. Mas mataas na yung chance na makasurvive yung mga toman natin ngayon. Pero sana makahuli tayo maliit. Kaya yung gamit ko yung ano pa rin, yung maliit pa rin na lure. Sana makadali tayo na maliit. And malaki na rin syempre. Kasi nagre-request yung kuya ko ng toman. Lulutuin niya daw. Lakad-lakad lang. Dito may nagtatalunan pero never ako nakahuli dito. Strike meron. Huli wala. Bakit kaya? Uy! Ah! Ang aga! Uy! Oh! Nice! Good size ata to. Good size to pre. Good size to pre. Ah, landed. Uh, ang aga. First cast pre. <laughs> First cast. Let's go. <laughs> Swerte. Kakasabi ko lang wala pa ako nahuli dun. Good size, pre. <laughs> Champion. <laughs> Swerte talaga ako ngayon ah. Uy, sakto na tanggal na yung hook ko. Ibuka mo. Yun.
Opo. Hey! First toman mga kuys. Ang aga. Hindi ko expect na makakahuli ako ng ganito kaaga. Medyo madilim pa. Ayun o. Let's go! Early toman. Lagay natin sa container. Sana mabuhay. Kaso medyo malaki to. Laki oh. Laki ng ulo. Wala siyang dugo. Magandang sign to. <laughs> Oh, dyan lang po. Ayan. Konting tubig lang. Kaya maraming tubig, Kuys. Ganito lang. Ganito. Check mo nga, baka magkamali. Or dagdagan. Dagdagan pa. Kuys. <laughs> Early toman. Oops. Easy, easy. Easy. Early toman. five thirty-two A M First catch. Ay mga five twenty-five. <laughs> Mabuhay ka, please. Ay, medyo malaki siya sa container. Nahihirapan siya pa rin. <laughs> First clip ko pala yun. First clip nakahuli agad. Ganda talaga to. Kung gusto nyo ng ganito kuys, check nyo lang yung TikTok ko. Nilagay ko to sa showcase. Parang parang two hundred pesos or less, five pieces na. Ayun yung setup ko pala. Light jigging na rod. Ayun yung naririnig nyo na maingay. Ito yun. Itong ring. Yung reel ko, Sea Knight Falcon three. Yung light line Sea Knight W eight. Game ulit, game ulit. So yun, kakasabi ko lang, <laughs> first time ko makahuli ngayon dito. I-rest muna natin konti. Dito, dun muna tayo. Wala na dito, Kuys. Lilipat na ulit kami. Anong oras na?
Ano, malas ata ngayon yan.
Lipat na.
Ano duduro?
six thirteen. Yan. six thirteen A M sa first spot.
Eh, duduro.
Nag-start kami ng five twenty-five. Ayun.
Pero duduro yan. Yung spoon na.
Dito na kami sa susunod na spot mga kuys. With Kuys Timothy.
Meow, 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 meow.
Oh, baha. Kahit saan ata dito sa mga bebe, baha. Sabi sa forecast, uulan daw ng malakas. Tignan nyo naman.
Uulan na malakas sa ibang lugar.
Sa ibang lugar, sa Pampanga, hindi.
Pampanga, hindi.
Babanatan na ni Kuys Timothy. Shit, ang ganda ng bulaklak, pre. Pre, lalaki ako pero mahilig ako sa bulaklak. Parang gumamela na kulay purple, oh. Magugustuhan to ni Nars. Wait nga. Picturean ko nga si send ko. Bago tayo mag-fishing, guys. Uy, umalis ka dyan, langaw. Portrait.
Ganda. Ito na naman tayo. Dito. Dito na naman tayo. Uy! What the fuck was that? Delikado agisan. Pre, may wire.
Ini.
Feeling ko dalag. May tumalon dun sa pader na yun, oh. Try natin. Try natin. Ay, hindi. Wala. Wala ayoko. Makuryente pa ako dyan, eh. Oo. Kuryente makukuha mo dyan. Sa dulo.
Isa. Tanda.
Ito na naman yung mga aso.
Halika na, mapankwaya ngayon yan.
<laughs> Ito soft bait yung may nagpaano din.
Buhay pala. Sa bahay niya.
Hmm. Wala na talaga yan dito. Dati kasi may nag-strike sa akin dito. Dalawang beses. Di nakuha. Masama loob ko dito. Ayun, ayun, ito, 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 ito. May huminga. Walang bula. Puro tarpon kasi. Dito. Dito. Ilang beses na namin binalikan to, pero wala. Di namin mahuli nandito tsaka nandito. Huli. Ay, si Kuys Timothy pala, nakadalawa siya dati dito. Kaso ngayon wala na. Pinagbabaril na talaga siguro. Wala strike. Try nga natin dito. Nakakatakot kasi yung mga wire eh. Isda, isda, isda. Strike, strike. Chub, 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 chub. Wala.
Oh, tangina, yun yung sinasabi ko. Last. Last cast dito sa spot na to. Uy! Dalag, dalag, dalag. Shit! Dalag. Ay, na, nasabit sa wire pare. Yun, yun. <laughs> Yehey! Dalag ang laki. Laking dalag pre oh. Tignan niyo itong mablos. Walang kakaba-kaba. Dalag. Last, last. Sabi pa naman, last cast. Ganda oh. Nagre-request pa naman yung kuya ko ng dalag. Ano? Pamulutan pre. Mabol? The best talaga itong lure na to, kuys. Napakamura lang sa TikTok niyan. Yun oh. Pantoman na, pangdalag pa. Message nyo lang ako sa TikTok, kuys. Isesend ko sa inyo to. Yung yellow basket niya. Parang nasa fifty plus lang ata to. Pwede nyo namang orderin sa Shopee, pero TikTok na lang para may commission ako, pre. Maawa kayo sa akin. You know? One, dalag. Dalag, dalag. Diyan ka muna. Kahit pala hindi pa tubigan to. Makunat yung buhay. Okay. Yung kuys, lipat agad. Ano lang, mga ten minutes lang na pukol dito. Lipat agad. Ito yung ano natin. Dalag. Pang, ta pang thumbnail. Dalag. Thumbnail. At least nakasi at least nakaisa kami sa spot na to. Hindi kami na zero ngayon. Mabilisan lang. Sana may nahuli yung tropa natin doon sa kabila din. Inaayos niya ata yung baitcaster niya eh. Ay, nakadalag. Dalag, dalag. Good sign, boy na boy, pre.
Tara, kumatapon mo tayo.
Ah, kuha pa tayo ng pam, ano, pang-alaga. Eto, lilipat ulit sa sementeryo. Ang favorite spot ni Kuys Timothy. Let's go! Ay, ito na, third spot. Bibilangin na natin yung mga spot natin ngayon. Kasi nalo-lost count tayo parati. Third spot, third spot. Nandito nakahuli si Kuys Timothy, oh. Gusto ata dito yung maingay na lure. Ay hindi, tatry muna natin yung TikTok lure natin na soft bait. Try muna natin yun. Kalmado ng tubig, pre. Nararamdaman ko dito. Diyan na, diyan na. Wala nang, wala nang intro-intro pa. Ayan, pre. Problema dito, malalim yung tubig. Ito, maingay siya pero sakto lang, hindi yung O A na ingay. Hala, may sabit dun. Yun. Sunod kayo. Sunod, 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 sunod. Walang sumunod. Bitawan ko. Ganda na lang yun itong Sea Night na ano, lure. Oh. Ganda, oh. Usually sa mga slash bait sa Shopee or TikTok shop, patagilid sila lumangoy. Ito diretso lang. Yung slash bait ko dito. Slash bait ako dito na sobrang ingay. Ito, ito, ito. Yan. Ito talaga pre, maingay talaga to. Ay shit ka, tumama sa pader. Ayan, paingayan ng lure. Try natin. Eh, baka mamaya kasi may tulog pa dito, nahiya ako eh. Kasi maaga pa. Masyado maingay pre. Huli? Uy, nakahuli si Kuys J B. Nakahuli siya. Video natin sa cellphone. Ay siya, nakahuli siya. Gi, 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 gi.
Malaki ata to. Ano na? Layo kasi niya, hindi siya. Ano na? Di pa rin niya nalaland. Malaki nga ata. Puntahan natin. Puntahan natin.
Tagul na.
Yan na nga mo po, yan na nga mo talaga yung mata.
Buti na lang dala ko yung pang, ano ko, kiluhan. Shit, ang laki! Laki pre!
Oh, rad, rad, rad.
Pero bakit sa pambata? Gagal.
Wait lang, wait lang. Pakita sa vlog. Pakita sa vlog. Hey, napakalaki, pre.
Kaya yan, maragol yan. Mga five plus.
Okay, oh. Wait lang, picture lang kita.
Ay, ito kaya. Sanda na yung mata mo. Yan. Masating yung camera. Ay, damo ka lang ba may panikwanan yan?
Okay. One, two. Pag daw nabuhay ito, bibigay niya sa akin. <laughs>
Tamba niya.
Wala, may nagkay wala po karetang tulos ko.
Ay, timbangin natin. Ilang kilo kaya ito nahuli ni Kuys J B? Oh. Okay, comment down below kung ilang kilo to, Kuys. Hulaan nyo. Apo. Titimbangan pa lang. Nadali, nadali. Mga idol, nadali ni Kuys J B. Oh. Kaya na. Okay, hulaan na, hulaan na. Putik ang bigat. four point five. four point five, Kuys. Laki. Nice ah. Congrats. four point five po. Ay, sorry.
Kaya ba?
Yung nabuhay yung toman natin, Kuys.
Hindi, tanim ko tayo.
Kaya mo mag-gloves.
Sabi ano yan?
Ay, may pukpok. <laughs> Buhay ang aking toman. Let's go!
Sarang bulig. Kanang ang bulig.
Let's go! So, update ko na lang kayo kung bukas kung makaka-survive to.
Tara eh.
Doon na lang natin siya pipick upin pag siguradong buhay na talaga siya. Yung dalag na nahuli kayo, no? Buti pa itong mga to, malalakas yung buhay. So, update, update na lang kuys pag set up ko na yung bahay niya.